Mga kamister, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, ito na yung kadugtong ng upload natin kanina. Tuloy na nga ho yung ating buhos. Ayan, manipis na manipis na yung ang tubig sa box po namin. So, pwede na siyang buhusan. At ito yung kapiraso. At ito mga kamister, itong nabuhusan na namin. At saka magiging bubuhusan namin mamaya ay isasabay po namin ng slab yan. So medyo mahaba-haba na siya. At yun na lang matitira. Yan. So abangan nyo yan mga kamister yung pagtatapos itong box na to. At siyempre maraming maraming salamat sa inyo. At nakikita ko eh may nanonood din naman. <laughs> Ayan, traffic siya dito. Pero yung ano mamaya, hindi naman ganoon ka sagabal. Kumbaga yung traffic naman eh normal naman kahit walang buhos. Pero mamaya isaglit lang naman kasi isang truck lang naman yung ibubuhos namin. So abangan niyo mga kamister mamaya. Nakapisto na oh. Pwesto! Oh, yan sila. Yung kanina, yung box na manhole namin, yan na siya oh. Yan. Alright. So bukas tatakpan na namin siya. Ayun yung takip. Okay, hintay-hintayin na lang namin tong mixer mga kamister ko kasi sabi ng planta ay papunta na. Alright.
Meanwhile.
Ayan na mga kamister yung mixer. Alright. Yan. Pinabawasan ulit natin yung tubig. Ayan, konti na lang yung tubig. Yan, manipis na. So, buhusan na namin yung siding para bukas makasahan na po namin ito ng ano, ng porma ng slab. Dito. Okay.
A few moments later.
Buhos kami oh. Hoy! Yay! <laughs> Ayan. Oh, tanda lang. Ayan oh. Dapat na relax lang.
Ayan. Idea lang para makabidyo. Ayan, umuulan mga kamister ko. So ayan mga kamister, tapos na rin kami sa pagbuhos at hindi tayo nakapag-video kanina gawa ng malakas ang ulan. So naabutan kami at okay naman bago magtapos ay tumila naman yung ulan ito, ambon-ambon na lang. So maraming maraming salamat sa inyong panonood sa ating vlog ngayong gabi sa buhos po namin. So ito na lang kulang namin mga kamister ko, itong pinakakanto. So may isang ano na lang to, bakal. So isang bakal ay 6. So mga ano siguro to, 8. Ayan. So yan na lang yung gagawin namin dito mga kamister ko. Maraming maraming salamat. Good night.